Kasunod ng katalinuhan ay karangalan. Mga mag-aaral, yay pinaglalaanan. Maganda nga naman ang may karangalan, tinitingala ng lipunan. Kaya marami ito'y pinaghihirapan upang ito'y makamtan. Pero teka, meron kang nakakalimutan. Ito ay ang pusong may kabutihan. Ngunit yan ngayon tila hindi na pinapahalagahan. Magkaroon lang ng karangalan, gagawin kahit anong paraan. Pandaraya, ginagawa yan. Magkaroon lang ng karangalan at maipakita sa tanan. Ngunit sana, ang kabutihang asal ay iyo din paglaanan para ang mga tao ikay kagiliwan at hindi kaasaran. Maganda ang may katalinuhan, ngunit higit na maganda ang pusong may kabutihan.